So, manulo kami ngayon mga palangga. Para ulamin namin bukas. So, ito yung ginagawa ko, palangga, pag naghanap ako ng bungkawil or ano dyan. Ginaganon ko lang yung paa ko. Oh, ayan. <laughs> Diba? Mas madali lang. Kasi mahirap pag ano eh. Ayan. Dapat, ayan, nakahanap na naman tayo. Another bungkawil. Ito yung nakuha namin, mga palangga. Konti na lang, mapupuno na siya. Sabi na. Ayan. So, nakita na naman ako. Ginaganon ko lang ang paa ko eh. Tatlo na. Dapat ganun, ganun lang yung gagawin niyo sa paa. Ganyan. Para, tapos pag feel niyo may gumagalaw na ano, try niyo hawakan. Muna mo nakuha ni Kuya karon, tapos gamay lang muna ko kay gamay ra kay ang hunas. So pang duha ka taon na ni siya, pwede na siya gataon o sa bawol. So muna niya akong sudan. Diba? Puro na siya mga bungkawil. Let's go.